Ang mga larawan ng mga public officials na nag-selfie kasama ang isang pugante tulad ni Alice Guo ay isang malinaw na kabastusan at kawalan ng propesyonalismo. Hindi na ba marunong mag-isip ang mga opisyal ng gobyerno na ito? Ang sitwasyon na ito ay hindi lamang nagpapakita ng kakulangan ng respeto sa batas, kundi pati na rin sa mga Pilipinong umaasa na ang mga nasa kapangyarihan ay gumaganap ng kanilang tungkulin ng tama at may dangal. Ang mga aksyon ni na D I L G Secretary Benhur Abalos, P N P Chief Rommel Marbil at ilang mga miyembro ng N B I na nag-selfie kasama si Guo ay nagpapakita ng malubhang kawalanghiyaan sa kanilang pagganap bilang tagapagpatupad ng batas. Isang kriminal na nakatakas sa batas si Alice Guo na may kinakaharap na mga kaso ng katiwalian at pagkakasangkot sa mga iligal na operasyon ng POGO. Sa halip na ituring siya bilang isang tao na dapat managot sa kanyang mga krimen, tila ginawang kasiyahan pa ng ilang opisyal ang kanyang pag-aresto. Ang ganitong mga aksyon ay nagpapababa sa antas ng tiwala ng publiko sa mga institusyon na inaasahang ipatupad ang batas ng walang kinikilingan. Ang pagbibigay ng espesyal na atensyon kay Guo kasama ang kanyang peace sign sa mga larawan at masayang ekspresyon ay tila ba isang palabas na walang respeto sa mga nagdurusa dahil sa kanyang mga krimen. Ito bang mga opisyal na dapat magpatupad ng hustisya? Ang kanilang asal ay isang malinaw na indikasyon na may malalim na problema sa loob ng mga institusyon ng gobyerno. Ang kakulangan ng tamang pag-uugali at propesyonalismo. Kung ang isang kriminal tulad ni Alice Guo ay maaari lamang tratuhin na parang isang celebrity, ano pa ang aasahan natin sa mga mas maliliit na kasong kriminal? Hindi rin ito nakaligtas sa kritisismo ni na Senator Joel Villanueva, Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian. Ipinahayag nila ang kanilang pagkadismaya sa asal ng mga opisyal at binigyang diin na ang ganitong klaseng pagtrato sa isang pugante ay nagpapakita ng malaking kakulangan ng respeto sa batas. Wala dapat lugar ang ganitong mga gawain sa mga institusyong tagapagpatupad ng batas. Ang kanilang mga aksyon ay hindi lamang nagpapakita ng hindi tamang pag-uugali, kundi ito rin ay isang direktang insulto sa mga biktima ng krimen na dulot ng mga tulad ni Guo. Dapat ay ituring ng mga public officials ang bawat kilos nila bilang representasyon ng gobyerno sa kanilang pinaglilingkuran. Ang kanilang kapangyarihan ay hindi dapat gamitin sa ganitong walang saysay na nagpapakita ng kasiyahan o kasikatan kasama ang isang kriminal. Sa halip, nararapat nilang ipakita ang propesyonalismo at dignidad sa bawat hakbang ng kanilang paglilingkod, lalo na sa mga sitwasyong kinasasangkutan ng mga nasasakdal sa batas. Dapat ipaalala sa mga opisyal ng gobyerno na ang kanilang pangunahing tungkulin ay protektahan ang integridad ng batas at ang tiwala ng publiko. Ang mga ganitong asal ay hindi lamang nakakabawas sa kanilang kredibilidad, kundi pati na rin sa tiwala ng mga mamamayan sa sistema ng hustisya. Dapat silang maging halimbawa ng pagiging patas at propesyonal sa kanilang trabaho, hindi sa pagiging kabahagi sa pagpapasikat ng mga kriminal na tulad ni Alice Guo.